AngLihimNgKumbento. Noong dekada 70, sa isang probinsya sa Visayas, itinayo ang isang kumbento malapit sa lumang simbahan. Maraming madre ang tumira rito, ngunit makalipas ang ilang taon, bigla itong isinara. Walang sinumang nakakaalam ng dahilan. Makalipas ang ilang dekada, isang seminarista ang inutusan na linisin ang lumang kumbento. Pagpasok niya, napansin niyang malamig ang hangin at tila may mga yabag na sumusunod sa kanya. Sa pasilyo, may naririnig siyang mga bulong na tila panalangin. Ngunit paulit-ulit, parang sirang plaka. Sa isang sulok ng basement, natuklasan niya ang isang nakatagong pinto. Doon, may isang silid na puno ng kandila, lahat ay patay na. Sa pader, may mga pangalan na inukit, lahat ng madre na nanirahan sa kumbento. Sa dulo ng listahan, may bagong pangalan na lumitaw kahit wala siyang isinulat. Ang pangalan niya mismo. Biglang nagsara ang pinto sa likuran niya at mula sa kadiliman, unti-unting lumalabas ang mga madre. Nakaputing habito, ngunit may mga dugo ang mata at bibig na nakangiti.